Laguna. Sinta. Ay, mali pala. <laughs> Oh, dito pala yan. May mga souvenir. Bali, nandito kami ngayon sa Padre Pio, guys. Then, papasok tayo dito sa Capio Souvenir Shop. Ito yung makikita nyo dito. Ay, isang libo. Yung ganito. Kasama namin yung si Malamapit. Ito yung mga herbal miracle rub oil. Tapos ito makikita nyo dito. Yan, may mga rosary. Sinong gusto magpabili? Souvenir.